Samantala, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Sumuko sa 50th Infantry Battalion na nakabase sa bayan ng Claveria, Misamis Oriental ang isang rebelding New People's Army na nakilalang si Jano Lingkit Marianas na may mga aliases, alias Rix Boy, alias Chadi at alias Santong na taga Sitio Anakaw, Barangay Bantaawan, Gingoog City at kumikilo sa Squad 1 Centro de Gravidad sa Regional Eagles Command North Central Mindanao Regional Committee. Bitbit ni Mariana sa kanyang pagsuko ang isang M14 rifle, apat na mga magazines at may 80 live ammunitions at isang bandolier. Ayon pa kay 50th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Leoncito Grizola, ang pagsuko ni Marianas ay bunga ng pagsisikap ng militar na aanyayahan ang mga armed rebel group sa pagbalik loob sa gobyerno at makiisa sa Peace Nations Building. Samantala, sumuko naman sa 8th Infantry Battalion, 4th Infantry Division ang mag-asawang si Joel Bernal at ang asawa nitong si Yorly, mga taga-bayan ng Cabanglasan, Bukidnon at kumikilo sa North Central Mindanao Regional Committee CPP-NPA bilang mga medical corps. Sumuko naman sa kabilang dako ang isang Papa Lubi, 53 anyos na taga Cabadbaran City, Agusan del Norte at isang regional coordinator ng Kilusang Mayo 1 tie-up sa Northeastern Mindanao Regional Committee CPP-NPA. Sumuko ito sa 75th Infantry Battalion. At sa bayan ng Cantilan, Surigao del Sur naman, isang alias Kahusi, Squad Leader ng Medical Corps Squad of those Alpha Regional Centro de Gravidad Northeastern Mindanao Regional Committee ang sumuko. Bit-bit ng surrendery ang kanyang rifle, grenade launcher, bala at mga subversibong dokumento. Wally Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.